So ayun guys, nana ta the race kalangag. So welcome back everybody. Uh, Nibisita ta sa lugar ni Mark Vlog Vine. ano? Oy, yung mapon, magsugod ang dulag basket re, Domingo, Sabado, magdulag basket ay lang basta So ito yun guys, napaka planchado no. Can you say something? How's the road? Uh, it's a little bit bumpy daw. It's a little bit bumpy daw but like before it's really amazing now So ayun guys nakakatuwa lang kasi dati ito yung pinakamahirap na daan ito simula doon hanggang dito So nung nung una nung hindi pa ginawa to uh, like uh, iwan mo na lang yung motor mo doon sa baba tapos lalakarin mo na lang hanggang makarating ka doon sa school So Punta tayo sa school kasi doon din naman yung tungo natin. <coughs> Let's go. So ayun guys, na the race kalangag. So welcome back everybody. Uh, nibisita ta sa lugar ni Mark Black Vines which is itong kalangag. So nanata the race kalangag ah. Oh. So as you can see, planchado na and nandun yung basketball court. Uh, yun talaga yung sadya natin dito. Uh, they are getting sit up, naglinis. Uh, nagtabanganay sila glimpyo and napot sila sa system no so guys ipakita ra na ko ninyo actually this is nasabi ko na to before eh uh, this is maybe around uh, 11 to 13 kilometers if i'm not mistaken from uh, the highway pero kahit scooter pwede nang umakyat dito no so ito yung setup ito guys yan So, punta tayo sa baba. Ah, yung school pala. Ah, malapit na lang yung school. Ayun, no, oh, tanaw na natin yung kulay green doon. Ah, yun na yun. Mga, siguro, mga 50 meters na lang. Simula dito sa Bay Basketball Court. So, dito na tayo bababa, mga Laudi. Say hi! Ayan, no, oh, mga kapamilya ni Mark Blackbine siyan, mga Laudi. Hey! Oh, nabot snow adre, naabot snow adre sa kalangag. Uh, ng mga tao para silang umalabot ng apiya celebration. Eh, lamira ra kayong tanawon. Hi! So, lamira ra kayong tanahon nga nagtinabagay ang mga tao dari. For their uh, fiesta celebration, upcoming fiesta celebration. Hold, hold, hold. So, tanang tao guday guys, no? Napaganay tao dari, oh. Oh, sila ang oh. Manong Dames, muna ilang Moraga Muraga team leader. Long, mayang hapon. So busy kayo, no? Paling lamiya kay tapangan. Oi, bye. Bye. Shout out sa vlog. Shout out. Sa tanan guys, yeah. mugo na akong pinakadali kong mga wunan ni Si Idol. Basta tibay ng loob. Lakas So, kusap niya sa pinaka-fighter nga mo trail o mga lisod nga dalan guys. Si Idol Lison, paling sulirag lawas. And everybody's here. Dagan kay tawo dahil guys. No. excited दोस्तों वो रंगा ताऊ दरिपोर डाउट कमी आई नरस मार्क आतू तो स्मार्क मार्क आसमिं आगे आसमिं आगे आतूरस मार्क ब्लग डोलग बास्केट सो आतू लारूंग डोलन चौतो चौतो आई टोल मर्विन गाइस सिग्नलिस यंग स्टारिंग जब ब्लग निमर्क ब्लग सो पार्टनर कहनी साला जो है पार्टनर्स इन टाइम डियर न Lodi, kanu sa marag excited na kay ng tao dere da. Oi, og mapol, magsugod ang dulag basket dere Domingo Sabado, magdulag basket dai nga pa-day school. weekdays mauna. wala i dula. Ah, wala. Sabado og ra. Sabado og Domingo tayo, kada Sabado na tayo pa-day Okay. Bayti okay. po tanan pista po, na mo dere, 15 pare 14. no po te. 14 and 15. Oh, Valentine's Day. Yeah, ay, hindi mo pa-day school Wait, eh, tibok ka dere. So, ano, ready na. kayo lang sa... Apil ko na ka, Wang? Yeah. Ah, Mutano siya tong okay. okay. uh, So, hapin na ilang piyesta na idari. Uh, 14 and 15. Uh, February. So, yung basketball, narinig naman natin. Uh, every Saturdays and Sundays. No? Oh, wow. Napot na ikot na Bay? Yeah. Napot na mabuyo na no, Atong tanawon guys, ang ilang setup sa sound system. No? Kung saan na may pangalan, Uy, Undang! Kung pangalan, sound system doon? Balao sound system! Balao sound system! Powered by concert and audio... DB Audio, bahan oh, BGL Kung oh. lain mong request Tikpasok Hahaha <laughs> Naka-generator Sira mga bossing Naka-generator Kaya wala pong may kuryente So maura to guys For today And thank you so much For watching uh, Murag Everything is almost done na. Murag Humana good sa lahat And they are Ready for their Upcoming Fiesta celebration So thank you so much For watching everyone Till next time. Boom.